Hi guys! Magandang gabi po sa inyo. Dugtungan lang natin guys yung episode 2 natin, ang mga karapatan ng isang security guards na dapat alam natin. Nabanggit natin guys yung sahod, yung benefits, and dapat accredited ng SOSIA at saka ng DOLE yung agency. Ito guys yung ating dudugtungan. Dapat tayo, the individual na mga guards, ay nakaka-receive po tayo ng yearly na uniform allowance. Yan po yan guys. Dapat ang agency sinasabi sa guards na meron po tayo na-receive at hindi po yan pwede sabihin pag may deadline ay may expired na, kasi pwede natin po idulog yan kay DOLE. At nakapaloob po yan sa DOLE na dapat ibibigay po ng agency yan. Pangalawa guys, yung dapat tayo ay bibigyan ng duty ng agency kahit ano po yung naging violation natin past detachment natin. Dapat kayo mabigyan. Maliban na lang kung yung mabigat o grave na yung offense na ginawa nyo at pwede kayo i-terminate ng agency. Ano pang inaantay natin guys? Panoorin po ang buong video to. I-share po sa mga kasama natin at tapikin para panoorin po ang buong video.